Narito na ang nagbabagang resulta ng 2 PM draw. Araw ng Linggo, January 21, 2024. Para sa 2D Lotto, 29, 8 in exact order. Para naman sa 3D Lotto, 2, 2, and 7 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.